Inaayos na ang mga linya ng kuryente na naapektuhan ng Bagyong Aghon. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Energy Assistant Secretary Mar- Mario Marasigan na ang mga linyang naapektuhan ay ang mga nagdurugtong sa planta papunta sa transmission facilities at substations. Sa ngayon, nakabalik na ang Ilijan Power Plant sa Batangas at San Buenaventura Coal Facility sa Quezon Province. Bagamat nakabalik na ang dalawang pasilidad ay manipis pa rin ang supply ng kuryente kaya inilagay sa red alert ang Luzon Grid mula alas dos ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at alas otso ng gabi hanggang alas diyes ng gabi. Bukas ay inaasahang makakabalik sa operasyon ang Pagbilao Unit one at three sa Quezon Province. Sa linggo naman, inaasahang magbabalik operasyon ang Pagbilao Unit two.
Ang nakikita natin, makakabalik na ang karamihan ng mga planta natin na naka-outage. Pero hindi pa rin natin inaalis yung ating agam-agam na baka magkaroon pa rin tayo ng yellow alert. Ang ibig sabihin naman ng yellow alert, hindi pa po yan, uh, meron pa tayong supisyente na supply ng kuryente kung, ka, kung saan po ang kakulangan ay nasa ating reserba.